Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po pala si Johnrey Torres, ang nag-iisang Pilingon from Feelingero Channel. What? By the way mga kapilingon, maraming maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin dahil naka 1K na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana'y pagpatuloy niyo akong suportahan. God bless po sa inyong lahat at sa hindi pa nakasubscribe, sana'y mag-subscribe na ba. Ako po pala ay taga Cebu kaya ganito yung accent ng boses ko. Parang matigas ba? Kaya pasensyahan nyo na talaga ang aking Tagalog kasi sobrang matigas dahil nagluluding ako palagi ba, nahirapan man ako sa kalisod sa Tagalog. God. Ako'y taga Cebu, taga Bukid sa Cebu. Pagpasensyahan nyo na ang aking video kasi hindi man ako sanay sa editing god. Pero ako'y lubos na nagpapasalamat sa iyong suporta at hindi ko inakala na makukuha ko at ma-reach ko yung 1K. Sobrang laki achievement na para sa akin yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat at <clears throat> sa hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe ng aking channel. Maraming salamat.
Ako po pala ay isang security guard at 15 years din ako dito sa serbisyo. Bali ito po ang aking pinagkukunan ng pangkabuhayan sa aking pamilya. At kahit ganito man ang aking trabaho, ako'y sobrang nagpapasalamat at super blessed din ako dahil kahit papaano'y naitaguyod ko ang aking pamilya. Hindi ko man afford ang mamahaling bagay at mga mamahaling pagkain, ako'y sobrang blessed pa rin dahil ako'y binigyan ni Papa God ng pamilyang napaka maintindihin. Yung tipong kontento lang kung anong meron kami, hindi ba naghahangad ng matataas na bagay. At sa aking trabaho rin, ako'y nagkakaroon ng mga tunay at maraming kaibigan. Kaya I'm always proud sa pagiging security guard ko dahil dito ko nabuhay at napalaki ang aking mga anak. At aside sa pagiging security guard ko, ako rin pala ay isang taga-bukid kung saan doon ako lumaki at doon din ako natutong lumaban sa buhay. Bali dito ko natutunan kung paano papahalagahan ang mga maliliit na bagay at mga biyayang dumating sa ating buhay. At kitang-kita nyo naman kahit may dala-dala akong kahoy ay nakukuha ko pa rin mag-video-video. At kahit ganun pa man, kahit mahirap lang kami, ni minsan hindi nawawala sa aking isipan ang mga pangarap sa buhay. Mga pangarap na hindi para sa akin, kundi para sa aking mga anak at sa aking pamilya. Dahil sa hirap ng buhay, gusto ko sana hindi maranasan ng aking mga anak ang mga naranasan ko kung anumang paghihirap ko dati. Kaya ako'y nagsusumikap at ginawa ko ang aking best alang-alang sa aking mga anak para sana hindi nila maranasan ang anumang hirap na aking dinanas noon. Dahil okay lang sa akin, ako ang maghihirap, wag lang ang aking mga anak. Yan po ang aking weakness dahil gusto ko Ayaw ko talagang maranasan nila kung ano mang paghihirap ko dati. Di bali na ako ang mahirapan, wag lang ang aking pamilya. Yan po talaga ang mindset ko at yan po talaga ang kahilingan ko. Kaya ako'y nagsusumikap at nagbakasakali at maraming salamat din sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng chance na makapunta ngayon dito sa ibang bansa. Hindi man kagandahan ang aking sitwasyon ngayon, ako'y umaasa pa rin na someday matupad ko pa rin ang aking mga pangarap alang-alang sa aking mga anak. At hanggang dito na lang po mga kapilingon. Ako po si Johnrey Torres, ang pilingon nga taga Bukid. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat. Sana'y suportahan niyo po ang aking channel. Sana'y mag-subscribe kayo. Maraming salamat po.